So mayroon na namang motor na sinakay sa garong mga katropa, dinala sa ating shop, yun, yung kulay pula na yun. Kadalasan yung mga ganyang problema niya ay wiring. Pero minsan may mga naghahatak ng motor dito sa shop na ang problema ng kanilang motor ay makina. Kaya sa mga customer na naghahatak ng kanilang motor dito sa shop at ang problema ng motor nila ay makina at hindi wiring, pasensya na kayo kasi hindi namin tinatanggap ang makina sa aming shop, kundi more on wiring lang kami.
Ano nangyari sa motor mo? Ano to, natambak? Magdadalawang buwan na na-stuck. Bakit na-stuck to? Anong problema?
Kasi nawawala-wala yung kuryente tapos so, napandar pa natin. Pandar pa. Pagkalipas ng 2 linggo, natuluyan na nang nawala ng kuryente.
Kuryente. Ngayon, natuluyan na.
Natuluyan na. Pero nung nakaraan, nung pinagawa ko to, medyo maliit lang talaga yung kuryente.
Manipis na.
So kuryente pala ang problema ng motor ni boss mga katropa, kaya hindi nila mapaandar at kaya tinambak na nila ng halos 2 buwan. So sa video na ito mga katropa, step by step ituturo ko sa inyo kung paano natin ito-troubleshoot yung ganitong klaseng problema para kung sakaling maka-encounter kayo ng ganitong klaseng problema sa inyong motor o sa motor ng inyong customer, at least alam nyo na ang inyong gagawin. Mga katropa, kung gusto nyo magpagawa sa akin ng personal sa pagwawiring, pwede nyo akong sadyain sa aming shop doon sa Kibaol. Kung galing kayo sa bayan ng Lingayen, hanapin nyo lang yung CSI Lingayen. Diretsuhin nyo lang yon hanggang makita nyo yung tulay ng Baay. Heto na yung tulay ng Baay, lagpasan nyo lang yung tulay na ito. Pagbaba ng tulay, kumaliwa kayo. Pagkatapos natin kumaliwa, dumiretso lang tayo hanggang madaanan natin yung dalawang tulay. Pagkababa nyo sa tulay na ito, 50 meters nasa bandang kanan kami. At heto na nga mga katropa yung ating munting shop. Maraming maraming salamat mga katropa sa walang sawang pagsuporta at pagtitiwala sa amin sa inyong mga motor. Kapag naka-encounter tayo ng ganitong klaseng problema, ang unang gagawin natin, i-check muna natin yung CDI kung ito ba ay primary type o battery operated. Kapag sinabi nating primary type na CDI, ito yung kanyang itsura. Ang madalas na tawag dito ay 5-pin CDI o kaya minsan tinatawag nila itong 5-pin socket. Pag ganyan yung CDI na nakita nyo, nangangahulugan lang yan na primary type yung motor na ginagawa nyo. At ito naman yung battery operated na CDI o yung madalas na tawag dito ay 4-pin CDI. Kung makikita nyo, meron siyang apat na pin. Kung ganyang klaseng CDI yung nakita nyo sa inyong motor, nangangahulugan lang yan na yung motor nyo ay battery operated. So meron tayong dalawang klaseng CDI, isang AC at isang DC. Napaka-importanteng alamin muna natin kung anong klaseng CDI yung motor na ginagawa natin kasi bawat CDI may kanya-kanyang pagtutroubleshoot. Iba yung pagtutroubleshoot sa AC at iba naman yung pagtutroubleshoot sa DC. So step 1 mga katropa, aalamin muna natin kung anong klaseng CDI meron yung ginagawa natin para malaman natin kung saan tayo magsisimulang mag-troubleshoot. So ito yung CDI ni boss mga katropa. Kung mapapansin nyo kaagad, 4-pin CDI socket yung meron si boss. Ito yon yung Apido na 4-pin CDI. So kung 4-pin CDI yung motor ni boss mga katropa, nangangahulugan lang yan na yung ginagawa nating motor ay battery operated. So bago tayo mag-troubleshoot sa motor ni boss mga katropa, dapat alam din natin yung bawat function ng pin dito sa CDI para mas mabilis nating masolve yung problema. So heto yung ating 4-pin CDI. Bawat pin ng ating CDI may kanya-kanyang function. Napaka-importante ding malaman ninyo kung ano ba yung bawat function ng ating 4-pin CDI para mas mabilis at mas magaan yung ating pagtutroubleshoot. So heto yung 4-pin CDI natin. Nilagyan ko na ng marking yung bawat pin ng ating CDI. So umpisahan natin dito sa marking na positive sign. So ito yung positive sign natin mga katropa at ang katapat nitong pin ay ito. Ang pumapasok na supply dito ay accessory wire o positive supply. So kapag sinusi natin yung susian natin, mapapasukan ito ng positive supply. Dito naman sa kabila, negative sign. Ito yung tapat niya, yung negative sign. Dito naman nakalagay yung ground natin. Ang pumapasok dito ay ground supply. Ang susunod natin, dito naman tayo sa taas ng ground, yung letter P natin. Ito yung pin na katapat niya. Yung letter P, ang ibig sabihin nun, pulser. Dito nakapwesto o dito yung connection ng ating pulser o yung tinatawag nating pick-up coil. Ang susunod naman natin ay letter C sa taas ng ating positive. Ito yung kanyang pin. Yung letter C, ito naman yung ating coil o yung tinatawag nating ignition coil. Dito nakapwesto sa taas ng positive yung ating ignition coil. So alam na natin yung bawat function ng pin ng ating 4-pin CDI. Pwede na tayong magsimulang mag-troubleshoot. So dito sa ating 4-pin CDI, unahin muna natin yung plus na sign, yung positive supply ng ating CDI. Ito yung kanyang pin. Aalamin natin doon sa kanyang socket kung mayroong positive supply na pumapasok kapag sinususi natin. Para malaman natin kung mayroong positive supply na pumapasok sa ating socket, gagamit tayo dito ng test light. So napaka-importante mga katropa na kapag tayo nagwa-wiring, dapat gumamit tayo ng test light. So positive yung hinahanap natin mga katropa, dapat yung test light clip natin ilalagay natin sa ground ng ating battery o sa body ground ng ating motor. Kasi nga, bakit sa ground? Dahil positive yung hinahanap natin. Tapos subukan natin i-test light itong positive ng ating battery. Dapat umilaw yung ating test light. So okay, umilaw yung test light natin. Good na good yung test light natin. So dito sa 4-pin CDI mga katropa, yung pwesto ng ating positive supply, ito yung plus sign, tapos ito naman yung kanyang pin. Yung pwesto ng kanyang positive supply dito sa CDI socket natin ay yung black wire. So i-check natin yan mga katropa kung kapag sinusi ba natin ay mayroong positive supply na pumapasok sa ating CDI socket. Kaya dapat kapag nagte-test light tayo, nakasusi yung ating motor. So nakalagay sa ground yung ating test light clip mga katropa kasi positive supply yung tinetest light natin sa ating CDI socket. So ito yung ating CDI socket mga katropa at yung pwesto ng ating positive ay yung sa black wire. I-test light natin. So good mga katropa, umilaw yung ating test light. Ang ibig sabihin lang nito na may pumapasok na positive supply dito sa ating socket kapag inuon natin yung susi natin. So paano naman mga katropa, halimbawa, pag susi mo ng motor, hindi umilaw yung test light natin doon sa socket. Kapag ganun yung nangyari, dalawa yung magiging solusyon natin para magkaroon ng positive supply yung ating CDI socket. Unang solusyon natin, hahanapin natin yung wire na naputol sa ating harness. So bubuksan yung harness nyo at hahanapin nyo yun, yung wire na yun, kung saan ba banda naputol yung ating accessory wire. Kapag sinabi pala nating accessory wire, yun yung positive supply na galing mismo ng ating susian. Pangalawang solusyon na gagawin natin mga katropa para magkaroon ng positive supply yung ating socket ng CDI, ang gagawin natin, hahanapin nyo yung accessory wire doon sa ating susian, magtap kayo ng wire doon at erekta nyo na doon sa mismong socket ng ating CDI kung saan nakapwesto yung ating positive supply. Ang sunod na i-check natin yung negative sign dito sa ating 4-pin CDI o yung mismong ground connection ng ating CDI. Dito sa ating socket mga katropa, yung pwesto ng ating ground ay yung yellow na mayroong lining na red. So yung test light clip natin mga katropa, ililipat natin sa positive supply ng ating battery kasi nga ground yung hinahanap natin o ground yung tinetest light natin. Pagkatapos nating mailipat yung test light clip sa positive ng ating battery, i-test light natin yung ground ng ating battery. Dapat umilaw yung ating test light. I-verify natin na gumagana yung test light natin. Ngayon, i-test light natin yung pwesto ng ground ng ating socket sa CDI, yung white red yung kanyang kulay na wire. Dapat umilaw yung ating test light kapag tinusok natin. Okay, good. Umilaw yung ating test light mga katropa. Nangangahulugan lang yan na mayroong supply na ground na dumadaloy dito sa ating CDI socket. Pero paano naman kung hindi umilaw yung ating test light? Dalawang solusyon pa rin yung gagawin natin. Unang solusyon, bubuksan nyo yung harness ng inyong motor at hanapin ninyo yung ground wire kung saan naputol. Pangalawa at pinakamadaling solusyon ang gagawin natin, kukuha na tayo ng ground doon sa body ground ng ating motor. Maglalagay tayo ng wire pero lalagyan nyo ng I-terminal, tapos itutornilyo nyo sa body ground ng inyong motor. Tapos yung wire na nilagay natin sa body ground, irerekta nyo na sa ground ng Ating socket ng 4-pin CDI para magkaroon ng supply na ground yung ating 4-pin socket CDI. So okay naman yung supply ng ating ground. Ang susunod na itetest light natin yung letter C, yung coil o yung tinatawag nating ignition coil. Ito yung kanyang pwesto. Dito sa ating CDI socket, yung pwesto ng ating ignition coil ay yung blue na mayroong lining na yellow. Ito sa taas ng ating positive. So para matest light natin yung mga katropa, same lang ng pagtitest light natin doon sa ground kanina. Dapat yung test light clip natin nakalagay pa rin sa positive supply ng ating battery. Ganyan pa rin siya nakalagay kasi yung ignition coil, kapag tinetest light natin to, ground din yung natetest light natin dyan. So huwag yun nang tatanggalin yung test light clip natin sa positive supply. Dapat kapag tinest light natin tong wire ng ating ignition coil, umilaw yung ating test light. So good yung ating ignition coil, umilaw yung ating test light, so walang problema. Pero paano naman uli kung hindi umilaw yung ating test light kapag tinest light natin yung ating ignition coil? Unang solusyon, hanapin nyo yung wire na naputol doon sa ating harness, yung wire ng ating ignition coil kung saan siya banda naputol, at i-connect natin. At pangalawang solusyon naman, yung pinakamadaling solusyon, mula doon sa ating ignition coil, magtap kayo ng wire doon at ipapagapang nyo papunta doon sa CDI socket natin kung saan yung pwesto ng ating ignition coil na wire. So tapos na tayo sa ignition coil, good naman. Dito naman tayo sa symbol na P, yung pulser o tinatawag nating pickup coil. Ito yung kanyang pin sa ating 4-pin CDI, yung pulser natin. Yan yung kanyang pwesto. At dito naman sa CDI socket, yung pwesto ng ating pulser dito sa white na mayroong lining na red. Yan yung pwesto ng ating pulser. Sa pag-check ng ating pulser, gagamit tayo dito ng multitester. Ngayon, kung na-check natin yung ating pulser at good naman yung kanyang reading, walang problema yung resistance, ang ibig sabihin nito, sira na yung ating CDI at magpapalit na tayo ng bago. Kasi yung pulser na lang ang pinakahuling i-check natin para malaman natin kung may sira ba yung wiring o may sira yung CDI. Kung good yung resistant ng ating pulser, ibig sabihin yan, sira na yung ating CDI. Para ma-check natin yung resistant ng ating pulser, iset natin sa 2K ohms yung ating multitester. Dito natin siya ilalagay, 2K ohms. Tapos ito yung dalawang pin ng ating multitester. Ang unang gagawin natin, yung red na pin ng ating multitester, itutusok natin sa wire ng ating pulser. Dito sa white red wire, diyan nakapwesto yung ating pulser. Yung black pin naman ng ating multitester, ilalagay natin to sa ground, maaring sa body ground o sa ground ng ating battery. Dito natin siya ilalagay. Basta ilalagay natin sa ground yung black pin ng ating multitester. Ngayon, pag nailagay na natin yung black pin ng ating multitester sa ground ng ating motor, dapat magkaroon ng reading yung ating multitester. Dapat yung reading na makukuha natin ay 0.1 to 0.3 ohms lamang. Base sa experience ko, yun yung magandang reading, 0.1 to 0.3 ohms. Pero kapag yung reading ng iyong pulser ay lumagpas ng 0.3 to 1 kilo ohms, ang ibig sabihin niyan, sira na ang iyong pulser at kailangan mo nang palitan. Masyadong mataas na yung resistant reading niya. Pero paano naman kapag nilagay mo sa body ground yung black pin ng ating multitester at hindi gumalaw yung ating reading o walang nagbago sa ating multitester?
Hindi nagbago yung reading niya, dalawang ibig sabihin yan. Sira na rin yung ating pulser, wala na siyang reading, blanco na, or may putol yung wire ng ating pulser magmula sa socket ng ating CDI papunta doon sa wire socket ng ating stator. Yun yung nagiging problema doon kapag walang reading yung ating pulser. So ilagay na natin sa ground itong black pin ng ating multitester at titignan natin kung ano yung kanyang reading. Dito natin ilagay sa ground ng ating battery. Walang reading yung ating multitester, hindi gumagalaw yung ating multitester. Kahit na nakalagay na sa ground yung ating black pin, wala pa rin siyang reading. Try natin dito sa body ground kung gagalaw yung ating multitester. Hindi pa rin. Gaya ng sinabi ko mga katropa, kapag walang reading yung ating multitester, dalawa yung possible na problema dyan. Maaaring mula dito sa socket ng ating CDI, papunta doon sa socket ng ating stator, may putol yung ating pulser. O kaya naman, sira na yung ating pulser. Eh, yun yung titignan natin at i-verify natin. So, ang gagawin natin mga katropa, tatanggalin natin yung crankcase cover na magneto dahil andito yung ating pulser sa loob. At i-check natin uli ng multitester yung ating pulser kung may reading o wala. Ngayon, kung may reading yung ating multitester dito, ang ibig sabihin nun, may putol lang yung wire papunta sa socket ng ating CDI. Pero kung walang reading yung ating multitester dito sa ating crankcase cover ng magneto, ang ibig sabihin niyan, sira na yung ating pulser at papalitan na natin ng bago.
Grabe na tong ano mo ha. Parang mas madalas pang dumaan sa ilog kaysa sa kalsada. Eh, grabe oh. Tigas no. Ito submarine. Pag bubuhay mo yung starter mo, magpapalit ka na ng buo nito. Pero next time na lang, buhayin muna natin yung motor mo ha. Paandarin muna natin.
So ito na yung stator ni boss mga katropa. Kung makikita nyo naman yung kanyang stator, parang madalas na nalulubog sa tubig. Kaya ganyan ang nangyari sa kanyang magneto tsaka sa kanyang starter chain. Kinalawang na, tumigas na. So ano, gagamitan pa ba natin ito ng multitester? <laughs> So iset natin sa 2K ohms uli yung multitester. I-check natin, i-double check natin kung talaga may problema yung kanyang pulser. Kasi minsan yung pulser mga katropa, kahit kalawang na yan, kung may resistant, dapat lumabas pa rin yung kuryente ng ating CDI dun sa motor. So yung kulay pulang pin ng ating multitester, itutusok natin dito sa wire ng ating pulser, doon sa blue na mayroong lining na white. Diyan natin siya itutusok. So yan na yung ating red pin ng multitester na itusok na natin sa wire ng ating pulser. Pagkatapos natin maitusok yung red pin sa wire ng ating pulser, itong black pin naman ng ating multitester, ilalagay natin sa ground ng ating stator. So dapat magkaroon ng reading yung ating multitester. Okay, wala siyang reading. So wala talagang reading mga katropa, nangangahulugan lang yan na sira yung ating pulser. Kailangan natin itong palitan ng bago. Pero kung sakaling may reading yung ating pulser, ang ibig sabihin niyan, may problema lamang yung wire ng ating pulser galing doon sa socket ng ating stator papunta doon sa socket ng ating CDI. So possible na problema niyan, may putol. Kaya ang gagawin natin, hahanapin natin yung putol ng wire ng pulser at idudugtong natin. Or pwede na kayong mag-tap ng wire doon sa socket ng ating stator, doon sa pulser, tapos i-direct nyo na sa socket ng Ating CDI para magkaroon ng supply yung pulser papunta sa ating socket ng CDI. Ang ipapalit natin na pulser, pwede kayong gumamit ng XRM 110 or Wave 100, walang problema dyan. Yung dalawang yan compatible dito sa Rusi na ginagawa natin o yung mga pulser ng mga yan compatible sa Rusi 110 at Rusi 100. So ito yung ilalagay natin pang XRM 110. At ito naman yung lumang pulser na inalis natin. So i-assemble natin ito mga katropa at i-check na natin kung may kuryente nang lalabas sa motor ni boss.
Sige, tadyak tropa. Oh, malakas. Sige pa. Sige. Okay.
So may kuryente na yung motor ni boss mga katropa. Subukan na natin paandarin.
Renz, paandarin mo nga, Renz.
So ganun lang mga katropa ang pattern at proseso ng pagtutroubleshoot ko sa motor na walang kuryente. So yun lang mga katropa, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. Sana tuwing nanonood kayo ng ating video, marami kayo natutunan, nagagamit nyo sa inyong panghanap buhay o sa inyong pag-DIY. Maraming maraming salamat mga katropa. God bless at ingat palagi sa pagwawiring.